Magandang araw po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Thursday, March twenty-seven, twenty twenty-five. Sa ngayon, may binabantayan pa rin tayong Low Pressure Area, L P A, sa loob ng Philippine Area of Responsibility, P A R. Huli itong namataan sa layong two hundred twenty kilometers east ng Hinatuan, Surigao del Sur. Sa ngayon, nananatiling mababa ang tsansa nitong maging ganap na bagyo, ngunit inaasahang magdadala ito ng pag-ulan, lalo na sa Visayas at Mindanao. Samantala, patuloy pa rin nating nararanasan ang easterlies o ang mainit at maalinsangang hangin mula sa Pacific Ocean na umiiral sa Luzon. Dahil dito, asahan ang mainit na panahon ngayong araw. Weather forecast for today sa Luzon, makararanas ng mainit at maalinsangang tanghali hanggang hapon na may posibilidad ng isolated rain showers o panandaliang pag-ulan dulot ng localized thunderstorms pagsapit ng hapon o gabi. At ang temperatura sa Metro Manila mula twenty-five hanggang thirty-four degrees Celsius at ang temperatura naman sa Laoag mula twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius, Tuguegarao mula twenty-four to thirty-five degrees Celsius, Baguio mula seventeen hanggang twenty-six degrees Celsius, Legazpi mula twenty-four hanggang thirty-two degrees Celsius, Tagaytay mula twenty-two hanggang thirty-three degrees Celsius. Para naman sa Visayas at Northern Mindanao, gayon din sa Caraga at Davao Region, asahan ang maulap na kalangitan na may scattered rains and thunderstorms dulot ng L P A. Sa mga susunod na araw, posible pa ring magdala ito ng ulan, lalo na sa Visayas at Palawan. At ang temperatura naman sa Kalayaan Islands at Puerto Princesa, mula twenty-five hanggang thirty-three degrees Celsius, Iloilo, mula twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius, at sa May Cebu, mula twenty-five hanggang thirty-one degrees Celsius, Tacloban, mula twenty-four hanggang thirty-one degrees Celsius, Cagayan de Oro, mula twenty-five hanggang thirty-one degrees Celsius, Zamboanga at Davao, mula twenty-five hanggang thirty-three degrees Celsius. At sa ating heat index, kahapon, nakapagtala ang PAGASA ng thirty-six hanggang thirty-nine degrees Celsius sa Metro Manila. Ang pinakamataas na naitalang heat index ay sa Dagupan City, Pangasinan na umabot sa forty-six degrees Celsius, habang forty-four degrees Celsius sa Tuguegarao City, Cagayan, forty-three degrees Celsius sa Butuan City, Agusan del Norte, at forty-two degrees Celsius sa Legazpi, Albay, Virac, Catanduanes, at Pili, Camarines Sur. At para naman sa forecast ng heat index ngayong araw, Metro Manila, mula thirty-seven hanggang thirty-eight degrees Celsius, Dagupan City, Pangasinan.
Posibleng umabot sa forty-seven degrees Celsius, Tuguegarao City, Cagayan, Virac, Catanduanes, Pili, Camarines Sur, Butuan City, Agusan del Norte, forty-three degrees Celsius, Legazpi, Albay, forty-two degrees Celsius. Paalala po sa ating mga kababayan, uminom ng maraming tubig upang maiwasan ang dehydration. Hangga't maaari, manatili sa loob ng bahay sa tanghaling tapat. Gumamit ng proteksyon laban sa init ng araw tulad ng sombrero o payong kung kinakailangang lumabas. At sa lagay ng ating karagatan, sa ngayon, wala pong nakataas na gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. At iyan ang ating latest weather update. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa aming channel. I-click din ang notification bell para sa mas maraming updates tungkol sa lagay ng panahon. Maraming salamat at mag-ingat po tayong lahat.